Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Nagpaalala ang Philippine Crop Insurance Corporation o P C I C sa mga magsasaka na maaaring masakop ng insurance ang mga pananim na maapektuhan ng El Niño. Kailangang rehistrado sa Registry System for Basic Sector in Agriculture para masakop ng insurance at subsidized ito ng gobyerno na programa ng D A. Maaari rin namang magbayad ng premium direkta sa P C I C. Ayon sa P C I C, aanunsyo naman ng National Irrigation Administration kung aling mga lugar ang mapapatubigan sa panahon na umiiral ang El Niño. Pakinggan natin ang pahayag ni P C I C B D M D Department Manager Manuel Cortina.
Yung tagtuyot or drought, uh, covered po natin sa ating crop insurance. Ang makukover lang po natin ay yung mga irrigated o meron talagang source of water. Pero kung wala pa yung advisory po, na-cover na sila ng P C I C at talagang tinamaan sila ng tagtuyot or El Niño, maaari po silang mag-claim sa P C I C.
Maaari nilang umabot sa eighteen hanggang nineteen na libong, uh, kada hektarya ang makukuha para sa subsidized na programa.
Halimbawa, yung lupa nagbiyak-biyak na dahil sa sobrang walang tubig. Kung halimbawa sa mais, kung bubuksan po dong yung bunga niya, ay maaaring may mga wala na po mga kernel sa loob. Or kung baga sa, sa palay, kung yung bunga niya ay, ah, wala na ding laman, maaaring ito ay dahilan po ng, ah, tagtuyot po or drought.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.